Hello, good afternoon everyone. Manang Lydz again for another video. Ayan, kumusta, kumusta? Sa video na to gusto kong sabihin sa inyo yung hiring natin sa Germany at saka Qatar at saka Kuwait. Hiring po yung agency namin ng mga licensed nurses. Free processing po kami. Okay, so kung interesado kayo, i-message nyo ako ha. Ilalagay ko yung WhatsApp number ko at saka yung Facebook link ko dyan sa description box para ma-message nyo ako. Okay, so inuulit ko po, free processing po tayo ha. Licensed nurses for Germany, Qatar, Kuwait, at saka yun lang muna kasi yun yung job order na meron tayo ngayon eh. Yun. So meron tayong job order ha. Inuulit ko, meron tayong job order. So kung interesado kayo, kung may mga kakilala kayo na licensed nurses na may experience na siya na at least 2 years, pasok siya. Pasok. Pero sagot muna niya yung pre-medical niya para alam natin kung wala naman siyang problema sa health, ganon. Tapos the rest, agency na lahat. Okay? Agency na lahat. So inuulit ko, free, free, free processing po tayo. Basta importante, fit to work. Yon. Fit to work ha. <laughs> Nurse pa naman, no? Sige. Hindi lang yan, yung mga DH, bound for Oman, Kuwait din, basta sa Middle East, Oman, Dubai. Ang job order natin ngayon na marami is Oman, DH sa Oman at saka Dubai. Yon. Free processing din ang mga yan. So, message, message na kayo. Grab the opportunity. Bye-bye.